May napakaganda pong kwento tungkol po sa isang maliit na bata na 5 years old. Isang araw siya po ay pumunta sa isang drugstore at may daladala po siyang pera nilagay po sa counter. Sabi po sa pharmacist, Sir, meron po ba kayong binebentang gamot na himala? Nagtataka, ito pong pharmacist. Anong ibig mo sabihin? Sabi po ng maliit na bata, Sir, ito po lahat ng naipon ko. nag po ako para makabili ako ng bisikleta. Pero ngayon po, may sakit yung aking ina. At sabi po ng doktor na tanging himala na lang po ang makakapagpagaling sa kanya. Meron po ba kayong gamot na himala? At sabi po ng pharmacist, Bata, walang himala dito. Pero kung gusto mo ng himala, libre lang. Tabi drugstore ay may simbahan, pumunta ka kay Jesus. Magdasal ka sa Kanya. Dahil si Jesus lang ang doktor na makakapagbigay ng gamot ng Himala sa iyong ina. Dali-dali po itong bata tumakbo sa simbahan, Dala-dala yung kanyang pera. At nakita po niya itong larawan ng ating Panginoon nakapako sa krus. Tinapon po yung pera do sa paanan ng ating Panginoon. Sabi, Jesus, ito po yung ipon ko. Hindi na po ko bibili ng bisikleta. Tulungan nyo lang po yung aking ina. Hindi ko man po kayo matutulungan ng bumaba dyan sa krus. Alam ko po, nahihirapan kayo. Alam ko po, maraming nagdadasal sa inyo. Alam ko po, busy kayo. Pero mahal na mahal ko po yung aking ina sige na po, tulungan niyo yung aking nanay. Pero kahit na paano po siya magdasal, tahimik lang daw po si Jesus sa krus. Hanggang sumagot po ulit itong bata, sabi niya, kung hindi niyo po ako matutulungan, pupunta na lang po ako doon sa inyong ina, si Mama Mary. Di ba mahal na mahal niyo din po yung inyong ina? Pwede niyo po ba tulungan yung ina ko din? Magpapatulong lang po ako sa inyo. At habang po palang nagdadasal yung bata, napadaan yung Paris priest, yung pare, naririnig siya. At biglang lumapit do sa bata, sabi, Bata, kung magdadasal ka sa Diyos, makiusap ka. Huwag ka mag-alala, tutulungan ka niya kung mananalig ka. Naawa po itong Paris priest, tinulungan po pauwi yung bata. Sabi po ng pare, dalin mo na yung pera mo. Basta pagdasal mo yung nanay mo, sige pagdadasal ko din siya. At habang pauwi, kinekwento daw po ng bata. Yung nangyari yung sinabi ng doktor na himala na lang ang magpapagaling do sa kanyang ina. Kinwento po ng bata na pumunta siya do sa pharmacist, sinabi ng pharmacist na wala siyang gamot na himala, tanging si Jesus lang. At nung pag-uwi po nila do sa kanyang bahay, nabigla po sila dahil wala yung nanay niya doon sa kama. Tumiiyak po yung bata dahil akala niya namatay na yung nanay niya at kinuha na ng puninarya. Hanggang nabigla po sila, itong bata at ang pare, nung lumabas sila sa bahay, nakita nila yung nanay nakaupo dun sa hardin. Kakwento ng mga ibang kapitbahay. Malakas na at magaling. Ano po sabi nitong may sakit? Sabi, anak, meron kang kaibigan na doktor na dumating. Pinuntahan mo daw siya. Napakabait niya. Sabi niya, huwag ka daw mag-alala. At binigyan ako ng gamot. Pagkainom ko ng gamot, lumakas ako. Kaya tinulungan niya ako dahil sabi nitong doktor, mahal na mahal din daw niya yung kanyang ina. At ito pong bata at yung pare, umiiyak, umiiyak. Nagmilagro ang Panginoon. At ano pong sabi ng pare? Tignan mo na, nauna pa ang Panginoon sa atin sa bahay. Narinig ka niya. At hindi po ba, mga kapatid, naririnig din na Diyos ang ating mga dasal. Alam ng Diyos ang ating mga pakihirap. Alam ng Diyos ang ating mga suliranin. Matagal na yung problema mo o ngayon pa lang, alam niya yan, nakikita niya, naririnig ka niya. Kaya magdasal ka lang at manalig ka sa Kanya.